Ayan mga karoro, nandito na kami sa ospital. Naliligo lang si Mami, tapos mamaya uwi na kami. Hintayin natin yung ambulance niya. Sana makasabay kami. Kung di, magta-taxi kami ni Yana. Kasi maraming uwi na. Ano rito, alas 7 na ng umaga. Pero madilim pa rin. Madilim pa rin sa labas. Grabe naman yun. Ang dilim pa rin. Madilim pa rin, ano. Alas 7 na. Kasi it's winter time pa. Talagang climate change. Mamaya, mamaya. Alright, ayun si ano. Mga karoro, inaantay lang namin yung ambulance. Tatry ni Mami kung makakasabay kami. Kung hindi, magta-taxi kami ni Hana. Kasi marami nang uuwi rin eh. Mag-alas 8 na. Ayan, tingnan nyo, mag-alas 8. Ngayon pa lang liliwanag. So, mamaya, sakay tayo ng sasakyan. Papunta ng airport, pabalik na ng town sa Ilulissat. Alright. Mamaya ulit. Mga karoro, nauna na pala si Mami, nakalimutan ko <coughs> vlog kanina. Bawal kasi kami sumakay. Taxi kami ni Yana. Ayan si Yana. Airport, nauna na si Mami. Yes, hintayin kami dun. Bawal daw eh. Pero nakaraan pwede eh. Hindi kasi pare-pareho. Ganun talaga. Kaya nakita nyo, may stoplight dito sa Nuuk. Ayan, yung mga stoplight. <laughs> Sa Ilulissat wala. Yes. Punta tayo ng airport. Ganun kalaki to. Alright. Ganda rito, grabe oh. Papunta kami ng airport. Wala sa isip ko kasi biglaan may dumating na ambulance eh. Tapos tinanong si Mami. Sinabi kung pwede kami, hindi raw pwede. Yun. Okay lang. Ano kami dun? Nandun si Mami sa airport. Alright. May barko dun. Ito yung pier.
Do you want me to take the tunnel or?
No, it's okay.
Around?
Because there are tunnel here. Ito yung sinasabi nilang tunnel. Yes. Yeah. Pero dito stoplight. Ayan, may tunnel. Dito kami sa tunnel. Yay! Ayan, may tunnel po. Kami sa tunnel. Ito yung tinatawag nilang tunnel. Sa loob. Sa loob. Ah. Saan dumaan ito kanina? Ayun.
Ah, di pala pwede magsalubong. Yay!
Harbor yata.
Oh, harbor. Yung dagat frozen. Yung airport pa. Ayan, oh, frozen yung dagat. Frozen yung dagat. Grabe. Frozen yung dagat, oh. Ah. Frozen yung dagat. Yeah. Sobrang lamig talaga rito. Airport. Ayan. Ayan, meron sa airport tayo. Okay. Dumaan kami ng tunnel. Ayan, foggy. Frozen yung dagat. Ayan. Ang airport. Layo ng airport dito. Ang layo ng airport. Layo ng airport. Ibaw.
A few moments later.
Tuloy na kami. Kanina, bumalik kami. Ayan, tuloy na to. Alright, let's go. Ayan. Traffic dito. Grabe. Bahay nila jeep eh. Kita. Yung pier. Kami sa airport. <coughs> Tawa ka. Tawa ka ng tawa. Kaya tinatawa ako. Makakainom na ako ng luya. Ay, sa wakas. Alright. Plano namin. So, mamaya, alis na kami.
Nag-snow pa. Alright. Pagod ako eh. Inaantok ako kanina pa. <laughs> Humiga muna ako dito. Pwede naman eh. Mamaya pa alis sa aeroplano. Alright. Oh, nagkaroon ng problema. Cancel flight kami. Pero sagot na ng Air Greenland yung <coughs> hotel namin. Bukas pa yata kami aalis. Ayan. <coughs> Tingnan nyo. Kasi bad weather kanina pa. Flight, hindi naman namin problema yun eh. Kaya, check nila. Sila yun. Alright, let's go. Dadalhin kami sa hotel. Ano to, sagot naman nila kasi kasalanan nila. Bad weather eh. Bukas kami umaga, 7:45. Medyo masaunahan. Yes. Oh, bukas ulit. Punta kami sa hotel. Libre yun. Eh, trangkaso. Dito ako sa hotel. Sila mami nasa baba. Ganda, grabe. Social. Ito sila mami sa baba. Bukas pa yung flight namin. Alright. See you tomorrow.
The next day.
Sa wakas, makakabalik na kami ng Ilulissat. Ayun yung aeroplano, dalawa yung nasa labas. Dito kami ngayon sa airport. Masama pa rin pakiramdam ko. Nalalagnat ako, kakainis. GR. Mamaya na ulit. Pauwi na tayo ng Ilulissat sa wakas.
We would like to remind you that smoking and the use of e-cigarettes is prohibited on board, the lavatory included. We are now ready for departure. Please check that your table is in the upright position, that the armrest is down, and that your seatbelt is fastened. For safety reasons, it is not permitted to sit with a blanket.
Dito na kami. Babalik na kami. Ay, sa wakas. Uwi na kami.
A few moments later.
Ayan na. Tinipos na ako. Ayan, dun pa lang. At may extra sa likod.
Kailangan ko may extra.
Ow!
Agad-agad.
Ito man, grabe naman yun eh.
Kaliwa eh.
Ano ba?
Yan.
Ikaw nga kumuha dun. O, doon ka sa loob, yan ah.
Nakikiliti ako.
Ay, nako. Kakalbo na si Mami.
<laughs> Hi! Shoutout sa mga nanonood dyan. <laughs> Nakikiliti ako.
Salamat sa kilay.
<laughs> Ayan, kailangan na magpakalbo.
Salamat sa kilay. Sino ba nagkilay niyan?
Buti na lang.
Shoutout mo naman yung nagkilay.
Yeah, shoutout sa Miss Derm. Yan, last 3 years, nag-live din ako ng ano. Ah, nag-live ako noon sa YouTube dati.
Sa YouTube.
Ngayon sa Facebook naman.
Tayong dalawa noon.
Sabi mo pag may si ano, no, balong no.
Balong. Yung dalaga yan, Lot. Grabe. Pati mga kamay niya.
Kahit hindi na yung balbon lot, yung buhok na lang.
Kamay ni Nini.
Hindi bantay.
Magmula sa braso, yan, sa ano, paa, balbon.
Paano mo nahawakan si ate eh? Magilitiin mo. <laughs>
Di sigaw ng sigaw. Nakikiliti, paano tayo makakatapos niyan?
Paano ka nagkaanak ganyan kaka?
Ha?
Paano ka nagkaanak ganyan kaka?
Siyempre iba na yun, pagdating doon, alam na yun.
Ate, yung isa.
Meron pa rin siya.
Hindi, inaano ko lang. Inaano.
Kalbo, magkukontent na naman ba?
Sa YouTube to eh.
Ang nare-refund naman pala eh. Narepan mo na o ire-refund mo pa lang?
Alin?
Narepan mo na?
Oo, yun nga yung pinangkain-kain namin eh.
Ah, pala di.
Saka yung pinambili sa bola, tsaka ano,
At least may kasama ka. Mas maganda yung ano.
nakalbo na.
Ay, manatira pang content.
Yes.
Kailangan natin palamunin eh.
Ay.
Paskinid yan. Ano tayo?
Oh, yun, zero mo na yun mamaya.
Mamaya kumalma ka lang.
Alright.
Ay, ikaw na dito.
Ayoko.
Oh,
Okay na yun.
Next time na lang ulit. Balik.
paano kaya natin matatanggal kung puro pa ganito? Hindi masakit. Sigaw ko lang, Darna. Ganon, pag masakit ha.
Yeah.
Bon.
Hindi ko naman ano pala pala eh. Yung kilay ko ha.
Kung mag-alala. Tato na yan. Hindi na mabubura yan kahit gantuin ko pa yan.
Buti nga man eh, nagpakilay pala ako eh, para ano. O, diba?